At yun na nga mga mama at sir, no? Ayan, andito tayo sa airport. So, ibig sabihin, aalis muna tayo. At ang gusto ko lang sabihin ay, samahan nyo ko sa aking paglalakbay. Tara! Ayun na nga mga mama at sir. Hmm. Sana, sana wala akong katabi. Oh, sana wala akong katabi. Ayun na nga mga mama at sir. Hanapin na natin yung gate natin para sa last destination natin. Papuntang U K. Siyempre mga mama at sir, bago tayo tumuloy sa susunod nating flight, jebs muna, jebs muna. Tataya ko eh, natataya ko. Hindi lang, hindi, hindi, sandali lang.
Ayun na mga mama at sir, nakarating na ako. Yun. Thank you Lord sa safe flight. Nakarating ako ng ligtas dito sa U K. Ayun, tara! Ayun na nga mga mama at sir, nakarating na po ako. At yun, eh, syempre, ang mangyayari niyan, pahinga muna. Balitaan ko na lang kayo mamaya kung ano yung mga ganap. O kaya sa susunod na araw. Ngayon, tutulog muna ako. Maraming salamat po mga mama at sir.
I'm in love with you, you.